Bakit may pagpalo?
Hindi natuloy yung kasal ni Ma'am Erin. Anong ginagawa mo, kuya?
Wala akong ginawa ah.
Simula na ng Project MAMSER ni Zion.
Hindi yan tungkol sa taba ng baboy. Hindi lang siya ganun. Hindi lang siya maliit.
Bakit hindi niya sinabi?
15 years kayo magkasama. Dapat alam na ng asawa niya yun.
Pero sa mundong ito, si Gilbert ang mahal ni Erin.
Kami ni Erin na magkakatuluyan. Hindi na magbabago.
Mahal ko si Gilbert. Oh, mabait siya. Nakikinig siya.
Eh di wag mo nang isipin yung sukob. Magpakasal kayo ni Gilbert.
Kailangan kong ibigay kay Erin yung pangarap niya. Eh, wala ho na ho ba talagang way para makakuha ng ticket? Gagawin ko po kahit ano.
May gusto ko daw ipaabot kay Miss Rebina.
Okay lang din huwag niyo sana sabihin kung kanino galing.
Ikaw?
Maililigtas pa ba ni Zion ang pag-ibig nila ni Erin?